Para sa akin, ang pag-aaral sa sistema ng pagsulat at baybayin ay hindi lamang siya sangkop ng pangkomunikasyon.
Nakikipagpasisinunga-sinungalingan. Tama pa rin?
J V, tama pa din! Alam mo ang issue sa University of Santo Tomas.
Magandang araw sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isang kabanata ng Wasiwas, Kapehang May Kabuluhan, ang hahawi ng kaalaman mula sa upuan ko papunta sa iyo. Ngayong araw ay talaga namang napaka-espesyal. Sasamahan lang naman tayo ng isa sa mga magigiting na kapwa Pilipino na siyang nagtaguyod sa sistema ng pagsusulat ng baybayin at isang ganap na lingwista. Halina't kilalanin, pakinggan at kapulutan ng aral ang nag-iisang Binibining Noreen Luis Baron. Magandang umaga!
Magandang umaga, J V. Maraming maraming salamat. Grabe ang iyong introduction na para bang isa ako sa nagtaguyod ng ating bansa. Pero J V, maraming maraming salamat. Isang karangalan na maging guest sa iyong podcast.
Alam mo, tamang-tama lang ang introduksyon para sa nalalapit na araw ng mga bayani. Kaya Noreen, maraming salamat sa pagpapaunlak na dumalo rito. Alam mo, sa totoo lang, marami na akong nakapanayam dito sa ating podcast. Pero iisa lamang ang aking paunang tanong. Bakit ang propesyon ay iyong pinili o ginusto?
Alam mo, J V, marami na din ang nagtatanong sa akin yan. At marami na din ang nagsasabi na parang sinasayang lang namin ang oras namin sa pag-aaral. Pero para sa akin, J V, sabihin ba nila na hindi practical, pero iba ang aking pananaw. Para sa akin, ang pag-aaral sa sistema ng pagsulat at baybayin ay hindi lamang siya sangkop ng pangkomunikasyon. Para sa akin, siya ay nagsisilbi ng pagkasaysayan natin. Siya ang nagsisilbi kung paano natin babalikan kung anong nangyari sa atin dati. Alam mo, J V, maraming, ang dami talagang lumalapit sa akin, ang daming nagpapatulong dahil kung alam nyo, marami na talagang issue ang pagsulat ng baybayin. Kung ikaw ay isang ganap na chronically online, alam kong alam mo ang issue sa University of Santo Tomas. J V, nagkaroon sila ng isang karatula na nakasulat sa baybayin pero binatikos ng maraming kritisismo.
Oo nga, nabasa ko nga yan. Tsaka di ba kung tutuusin, nasa kanilang silid-aklatan ang pinakalumang dokumento na nakasulat sa baybayin.
Oo nga, J V. Kaya nung pumutok yung mga issue na yon, marami ang lumapit sa akin at gusto nilang matuto pa ng mas tama at mas angkop na pagsulat ng baybayin dahil um, hindi man natin aminin o aminin man natin sa sarili natin ay talagang nakakahiya kung ang sariling atin ay hindi natin mat- maitama ng maayos.
Oo nga, Noreen. Pero di ba kung tutuusin din naman, hindi naman natin matawag na mali kasi hindi naman na natin nakasa- hindi naman ito na nakasanayan natin. Hindi na tayo pamilyar sa wikang baybayin at tiyak na mahirapan nga tayo.
Oo naman, J V, sobrang normal lang sa atin na mahirapan tayo na Tiyak, pati yung mga haligi ng wikang Filipino ay nahirapan din sila. Kung kayo ay napag-aralan na si Lope K. Santos, alam kong siya ang tinaguriang ama ng balarilang wikang Filipino. J B, dumaan din sa maraming challenges si Lope K. Santos para lang maitaguyod niya ang kung ano man ang natapos niya ngayon.
Tumpak, at tulad nga ng nabanggit mo, si Lope K. Santos, humarap siya sa maraming pagsubok sa pagsasaayos ng ating wika at alpabeto. Kaya niya nga nabuo yung balir- balarila ng wikang pambansa at isinulong ang abakada para magkaroon ng iisang pamantayan para sa ating lahat.
Oo naman, J B, si Lope K. Santos, marami siyang pinaglaban para sa ating wika. And para sa akin, itong ginagawa natin, itong pagtataguyod natin, itong pagbubuhay natin muli sa baybayin o sa wikang sistema ng pagsusulat natin, ay parang pinagpapatuloy natin kung ano man yung laban na sinimula ni Lope K. Santos. Pero alam mo, J V, yung Abakada, naging malaking parte siya ng ating um, pagkabata. Dahil itong Abakada, ito yung magsisilbing stepping stone natin kung para makamit kung ano man yung talento natin sa pagsusulat at pagbabasa ngayon.
Tama ka dyan. Kaya maraming salamat sa Abakada. Kaya kung may manonood tayong may anak na gusto nang magbasa o makikinig na gusto ring matutong mag-Pilipino, basahin na ang Abakada. Sa totoo, sa aking pananaliksik, nabanggit na nga natin yung baybayin. Tatlong taon after maitaguyod ang wikang pambansa na nakabatay sa Tagalog, tsaka inilunsad ni Lope K. Santos ang Abakada. Ito ay linalaman ng limang patinig at labing limang katinig.
J B, nasosorpresa ako dahil talagang nagsaliksik ka ng mga ito. Pero tama ka dyan, J B.
Pero noong nineteen seventy-one, pinagtibay ng Sanggunian ng Surian ng Wikang Pambansa o ngayon ay mas kilala bilang Komisyon ng Wikang Pambansa ang ortograpiyang Pilipino na itinaguriang Tinayamang Alpabeto. Ito na ngayon ay binubuo ng tatlong, tatlumput isang, al, tatlumput isang alpabeto na binubuo ng titik na naidagdag letrang C, F, G, J, Q, V, X, Z, habang naiwan naman ang N at N. Itin-, itinatag ito bilang Commonwealth Act one eighty-four na bilang isang surian ng wikang pambansa. At bukod sa mga nabanggit natin na titik, meron ding pinalaganap na dititik sa Abakadang Tagalog. So may tatlong pinalaganap na tuldik o gabay sa paraan ng pagbibigkas ng mga salita. At iyong tuldik na yon ay pahilis, paiwa, at pakupya. Actually, ngayon ko lang nalaman na may mga ganito palang tulong sa pagbaybay ng mga salita na tumutulong din upang mabigkas natin ang mga salita ng tama. Diba?
Binibining Baron?
Yes, meron tayong tatlong tuldik. Meron tayong una, pahilis, kung saan tuloy-tuloy ang pagbanggit ng salita hanggang sa huling pantig. Meron din naman tayong paiwa kung saan malumanay ang pagbigkas ng salita ngunit may impit sa huling pantig. Pantig. At meron naman tayong pangatlo at ang huli na tuldik kundi ang pakupya, kung saan ito ay mabilis na binabanggit ang salita ngunit may impit pa din sa huling pantig.
Malinaw, Binibining Baron. At yun nga, malaking tulong din ito para sa mga Pilipino na nag-aaral ng Pil- nag-aaral ng abakada o sa mga musmus pa lamang dahil kapag natutunan nila ito sa murang edad, tiyak na maayos ang kanilang pagbabasa ng Pilipino. Nakakatawa lang kasi may napanood akong clip sa isang pelikula ni Darryl Yap. Alam mo ba yung Pork and Beans?
Parang sobrang familiar siya sa akin, J V. Ano ba yan?
Bale, ikukwento ko sa'yo. Bale, may isang lalaki na may speaking deficiency, deficiency kasi isa siyang bingot o cleft.
Yeah.
Nakakatawa lang na tignan ang pakikipagbangayan niya sa tindera kasi kailangan pa nilang baybayin ang alpabeto para lang malaman kung anong gustong bilhin ng lalaki. Nakakalungkot lang din isipin kasi doon natin makita ang kakawalan ng grapema o ang titik o yung mga pagbaybay kasi since cleft nga, hindi mabanggit ng maayos ng lalaki.
Tama ka dyan, J V. Alam mo, familiar talaga sa akin yung kwento na yan eh. Alam mo yung grapema kasi, kailangan natin siya para maiwasan natin yung miscommu- miscommunication na sa pag-uusap natin para mas maintindihan natin ang bawat isa.
Tama. Ikaw ba, Binibining Baron, may, may naalala ka pa ba na ganong experience o di kaya'y tinatawag nga ng mga chronically online na pet peeve?
Wow, very Gen Z talaga yung pet peeve na yan. Pero ako, J- J V, meron ako na kapag yung isang tao, um, gumagamit sila ng salita, pero binabanggit nila ito sa ibang tono. Kasi J V, yung mga salita na yan, may, may kaangkop silang tono eh.
Hirap na.
Kung iba yung pagbanggit mo sa mga tono na yun, pwede siya magresulta ng ibang meaning. And alam mo yung mas, mas masama pa doon, minsan kasi ginagamit nila ito sa kabalastugan eh. Like for example muna, nung hindi muna bastos ha, meron tayong gabi at meron naman tayong gabi. Ngayon naman yung mga hindi ginagamit ng maayos at ng walang respeto yung mga salita, meron silang mga word na buto at meron naman silang buto. Though, um, J V, etong mga word na to, sa iba't ibang lugar, pwede natin sila gamitin at meron silang iba't ibang, um, may iba't ibang meaning sila sa iba't ibang lugar. Pero kung nandito ka naman at alam mo naman kung ano yung gusto mong ipahiwatig, dapat banggitin mo ito sa tomo, sa tono na angkop ito. Alam mo kasi, J V, kapag ang ending kasi niyan o ang magiging resulta kasi niyan, kapag hindi natin naintindihan yung sinasabi nila, magkakaroon tayo ng miscommunication.
Tama.
Tapos sa huli, tayo pa yung masama kasi hindi natin sila maintindihan.
Maraming salamat sa pagbabahagi, Binibining Baron. Totoo yan, na kapag may miscommunication, sobrang hirap makipag-usap sa isang tao dahil lamang mali ang kanilang pagbaybay o pagsalita.
na mali ang gamit ng mga D T T. Kaya sobrang malaking tulong niyan para sa mga taong nag-aaral pa lang ng Filipino at dapat niyang ituro habang nasa murang edad pa.
Tama, J V. Kumbaga, kung sa wikang Ingles, tinatawag itong mga communicational or communication barriers. So, J V, napansin ko talaga na nagsaliksik at pinaghandaan mo talaga itong panayam na to.
Maraming salamat.
J V, alam kong ikaw yung host dito sa <laughs> programang ito, pero may inihanda ang aking grupo na munting paligsahan lang para sa'yo, J V. Kasi alam ko talaga na nag-aral ka talaga, nagsaliksik ka talaga. So, ito ay mga simple lang to, J V.
Patingin niya?
Alam ko um, makakatulong ito sa pag-improve o sa pag, um, pagbaybay mo ng mga salita. So, J V, meron akong inihanda dito ng tatlong salita na sana ay mabigkas mo ng tama.
Hala, sige. Subukan mo ako, Binibining Baron.
Okay. So, ito ang unang salita. J V, handa ka na ba?
Game, Binibining Baron.
Okay.
Pinagpinamamagaspasan. Tama?
Tama! Ang galing talaga ni J V. Parang pinaghandaan niya talaga to. Feeling ko, alam mo na may dala akong munting paligsahan.
Wala, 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 Binibining Baron. Ngayon, tignan natin kung kaya ko pa yung pangalawang salita.
Ito, J V, medyo mas mahaba to ah. Ito ang pangalawang salita. J V.
Magitling pa. Sobrang haba ng salita. Nakikipagpasisinunga sinungalingan. Tama pa rin?
J V, tama pa din! Ready talaga to, guys. Next, ito J V, ano to? Sobrang sikat nitong salita na to. Lagi siyang kasama kapag kailangan mo. Basta, kasama talaga siya lagi. Ito yung pangatlong salita. Handa ka na ba?
Game.
Okay.
Ah, nakikita ko nga yan sa mga social media. Nakakapagpabagabag. three four three. <laughs>
J V, hindi mo talaga pinahiya ang iyong mga tagapanood.
Maraming salamat.
Napakahusay mo talaga, J V.
Maraming salamat, Binibining Baron. At nakita nga na siguro medyo nag-struggle ako, pero kinaya, kinaya ko naman, di ba? Para sa hamon mo.
Yes, kaya mo.
Ah, siguro onting kaalaman lang dyan. Ako, para sa mga nakikinig, ako'y nahirapan sa mga salitang yan dahil sa kanilang mga pantig. Pantig kung saan ito ay isang unit ng tunog na binubuo ng isang pantig at ilang katinig naman.
Sa ortograpiya ng wikang pambansa, marami talaga ang nakapaloob dito. Meron dyan yung mga salita na akala mo ay nandun na nung pinanganak ka, pero Pagpatuloy ng panahon, makaka- magkakaroon ka din ng mga sariling termino na magagamit ng mga bagong henerasyon na siyang pag-aaralan din ng mga bagong henerasyon, katulad ng mga salitang balbal, salitang hiram, at marami pang iba.
Tama. Tama ka dyan, Binibining Baron. Kaya nga, mahalaga na pahalagahan natin ang ating wikang pambansa. Tulad ngayon na umuusbong ang paniniwala kung saan matalino o mas nakakayaman ang salitang Ingles. Kaya ang ginagawa ng mga ngayong magulang ay Ingles na ang tinuturo sa mga kanilang anak. Dahil nga ito ay sa tingin nila mas nakakayaman o mas nakakatalino. At nakakaligtaan na mahalaga pa rin na pahalagahan ang ating wikang Pilipino. Nakakalungkot lang isipin na mababa ang tingin ng ibang tao sa ating sariling lengguwahe. Kaya, kaya sana ngayon mas pahalagahan natin ang Pilipino. Simulan natin sa pag-aalam sa kasaysayan tulad ng baybayin na sinimulan ng ating mga ninuno. At mula doon, patuloy, patuloy na aralin ito ng mga makabagong henerasyon hanggang sa malaya na itong ibahagi ng, sa iba. Tama, di ba, Binibining Baron?
Tama yun, J B. Talagang dapat na alam natin kung saan tayo nagmula. Hindi naman masama na mag-adapt tayo sa mga pagbabago, pero dapat hindi natin makalimutan kung ano ba ang pinagmulan natin.
O siya, dito na nagtatapos ang ating pakikipagpanayam kay Binibining Baron. Sana ay marami kayong natutuhan sa ating paksa ngayong araw. Pero Binibining Baron, bago tayo magtapos, maaari bang makipag-selfie sa'yo?
Oo naman, J B. Handang-handa ako dyan.
Sige, subukan natin.
Dagdag kaalaman, J B, alam mo ba ang salitang selfie ay isang hiram na salita?
Ah, o tignan nyo, mga tagapakinig, kahit sa mga simpleng salita tulad ng selfie, may natututunan tayo.
Oo naman, J B, dahil hindi naman sa lahat ng salita sa Ingles ay may katumbas sa wikang Pilipino. Katulad nito, nandito ako ngayon sa iyong podcast.
Napakahusay talaga ni Binibining Baron. Maraming salamat sa mga iyong mga leksyon.
Maraming salamat din, J B, at talagang napakahusay mo rin.
Maraming salamat. Ako ay tunay na nagsaliksik upang makipag-usap sa iyo ng maayos. Sa huling pagkakataon, maraming salamat, Binibining Baron. At sa mga tagapakinig, maraming salamat sa pakikisama ngayong araw. Muli, ako si J B at ito ang Wasiwas, Kapehang May Kabuluhan.
Ang hahawi ng kaalaman mula sa upan ko, papunta sa iyo. Paalam!
Paalam!